Bawi kaagad si Rhenz Abando at ang Anyang laban sa team ni Kuya Cardo o Ricardo Ratliff at sa isa pang import ng Busan K C C. Ganado sila kay sa game na ito at sunod-sunod na ang kanyang pag-score at may kasama pang highlight plays, mapa-offense man yan o defense. Import ng K C C, nabutatan ni Abando, tatlo ang sumabay kay Rhenz, naiwan at dinakdakan pa niya. Yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Nakuha ng Anyang ang jump ball at sa unang score ng Anyang ay si Abando kaagad ang nagsisipag, isang magandang follow-up. Nakauna ang Anyang plus two points. Alam na alam ni Rhenz na kailangan niyang magpakita sa larong ito at heto na nga, maaga niyang inumpisahan ang kanyang opensa mula sa isang rebound follow-up play. Magandang timing naman ang ginawa ni Abando sa play na ito. Nag-abang, nakuha ang bola, konting turnaround na may fade away, nakaapat na si Abando, seven minutes forty-eight seconds natitira sa first quarter. Hindi lamang sa opensa nagpakitang gilas kaagad itong si Abando dahil maging sa depensa ay nagparamdam kaagad ito sa first quarter at ang ganda ng pagkakasabay niya sa import ng Busan K C C. Nauwi sa turnover ang opensa ng K C C at na-convert naman ng Anyang sa puntos ang turnover na ito ng K C C. Ito yung Air Abando na palaging inaabangan ng mga fans at heto na nga siya ulit nagbabalik versus Busan K C C pagkatapos niyang matuhod laban sa team ng Seoul. Dito naman sa play na ito, ang ganda ng pasahan ni Abando at ang number thirty-one na kakampi niya dahil binalik rin dito kay Abando ang bola at sanay na rin sila sa galaw ni Abando kaya naman binigay sa kanya ang bola tapos may buwelo pa nga itong si Abando. Ang resulta isang malakas na two-handed slam na nagustuhan talaga ng mga fans ng Anyang at sigawan sila sa highlight na ito ni Abando. Nakipagsabayan naman itong si Abando laban sa import ng K C C sa pagkuha ng rebound. Mas malaki at malakas ang import ng K C C pero kita naman natin kung paano nakikipag-agawan si Abando sa ere para sa rebound na ito at dahil sa hustle ni Abando ay napunta sa kanya ang bola at na-convert na naman ito sa puntos. First quarter pa nga lang ay naghahalimaw na talaga itong si Abando at kung ganito ang umpisa ng laro ni Abando ay alam na natin na makakalamang ng maaga ang Anyang. Sa play naman na ito ay sinubukan ni Abando ang depensa ng K C C. Tatlo na nga ang nagbabantay sa kanya pero dahil sa kanyang bilis ay naiwan ang tatlong players ng K C C at isang highlight play na naman ang nagawa ni Abando, isang malupit na slam dunk. Sumunod na play, nag-ala Jordan itong si Abando. Ang ganda ng kanyang jump shot at nagiging sunod-sunod na nga ang atake ni Rhenz sa first quarter at ito ang isa sa dahilan kung bakit nakalayo sa score ang Anyang ng maaga. Inilabas na si Abando sa last two minutes ng first quarter at natapos ang first quarter sa score na twenty-eight twenty-two lamang ang Anyang. nine minutes oras sa second quarter, isang magandang three-point shot ang nagawa nila Kai na nagsimula sa screen at sidestep kaya naman nagkaroon ito ng espasyo para makatira ng tres at pasok nga para kay Rhenz ang kanyang tira. Lumalayo na naman ang Anyang sa score. Isang power rebound ang nagawa ni Rhenz sa play na ito at laban ito sa import ng K C C. Ayos na nga itong si Abando mula sa kanyang pagkakatuhod at nagbabalik na nga ang Air Abando plays. Nasundan ang rebound ni Abando na iyon ng isang three-point play para sa Anyang. Positive result kaagad para dito kay Abando. Napapahiyaw na lamang ang mga Korean commentators sa pinaggagawa nga ni Abando sa larong ito laban sa Busan.
Mid-range jumper 안 들어갔습니다.
아반도. 아, 공수 맹활약을 하고.
Ito yung three-point play replay ni Abando na kung saan dalawa na ang nag-attempt na magbantay nga dito kay Abando pero umatras yung isa, sinabayan ni Abando ng sidestep, konting separation, boom, pasok para kay Lakay. Si ate na mangyak-ngiyak last game ay ganado na ulit sa pag-cheer dito sa Anyang dahil maganda ang kanilang laro at nakuha nila ang panalo. Ibang klase yung block attempt ni Abando sa play na ito. Sobrang ganda sana ito kung nagawa nga ni Rhenz na mabutata ang tira dahil na rin sa ang taas ng talon ni Abando, maganda ang buwelo, yun nga lang kinapos lang ng konti. Pero ito yung Abando na gusto natin, hindi sumusuko sa kada play na may pagkakataon ito para matulungan ng kanyang team. Nagtulungan naman si Rhenz Abando at ang kanyang kakampi sa defensive play na ito at nabutata nila ang import ng K C C habang si ate naman ay parang nagtataka sa kung ano ang nangyayari sa laro. Maganda ang nilalaro ni Abando kaya naman bibigyan na lamang ito ng foul, pasok ang kanyang dalawang free throws, dagdag puntos para sa Anyang. Nakakahabol ng konti ang Busan K C C. Umpisa ng third quarter, walang sinayang na oras si Abando, ibinigay sa kanya ang bola. Magulo ang depensa ng K C C, tumira ng tres. Nag-umpisa na naman ang magandang opensa ni Abando. Good defense ang sumunod na play para dito kay Abando, yung palaging nandyan siya para i-challenge ang opensa ng kalaban. At ito rin talaga yung Abando na tinawag natin na Air Abando. Next play, good defense, isang magandang anticipation sa pasa ng K C C, nakuha ni Rhenz ang bola at na-convert nila ito sa puntos. Bilis na naman ang galaw ang pinakita ni Abando sa play na ito at may art rin talaga o sining sa laro ni Abando dahil sa kanyang bilis, hang time at yung athletic ability niya na nagpapaganda pa sa kanyang mga kilos. Next play, malinis talaga ang play na ito. Ang K C C ang gumawa ng contact laban dito kay Abando, umarte na lang na nadapa kaya naman natawagan sila kay ng foul. Pero kung titignan natin sa replay, malinis ang depensa ni Abando, nakataas at straight ang kanyang kamay at siya ang binangga. Paatras ang motion ni Abando habang ang K C C ay paabante. Kaya naman hindi rin nagustuhan ni Abando ang tawag na ito. Meron pang ang armbar o push at kung si Abando naman ang umarte sa pagkakataong ito ay posible na offensive foul ang tinawag laban sa K C C. Next play natin, may tapik sa kamay si Kuya Cardo laban dito kay Abando. Humihingi ng foul si Abando pero para sa referee tuloy lang ang laro at sa ganitong klase ng mga play nakahabol ang Busan. Natapos ang third quarter, sixty-three sixty-one ang score, nakakahabol ang K C C. Play sa fourth quarter, isang magandang pasa para kay Abando, ayaw itira, binalik sa mas open niyang kakampi, pasok yan para dito sa Anyang. Fourth quarter, five minutes thirty-three seconds natitira sa oras. Isang steal na gawa ni Abando, nakuha ng Anyang ang bola. Nasundan pa ito ng isang butata mula dito kay Abando at ang nasupalpal nga niya ay ang import ng Busan K C C. Nanaig ang laro ng Anyang sa game na ito, eighty-four seventy-four ang final score natin at isang solid na laro ang nagawa nila kay sa game na ito.